Ayan guys, nandyan na siya sa kabila. It looks uh, the, the stairs far. Hello guys! Magandang umaga, magandang tanghali, at magandang gabi sa inyo lahat. Saan man sulok kayo sa mundo, welcome to my vlog. For today's video guys, ayan, update ulit tayo sa ating uh, pinapatanggal, pinaparubi, eh, pinapatanggal na wool. <laughs> Pasensya na kayo guys kasi wala pa talagang ano, wala pa. Pero ano, pero unang, unang ano sa postiso, ah, ayan, lumabas na muna siya guys kasi ah, susunduin daw niya yung asawa niya. So, yan na nga at uh, ito, ito na oh, ayan, ito na, dito, tapos ayan na, doon, umpisahan na, ayan, oh, ayan oh. Tapos babalik siya at uh, <coughs> yan na guys, at uh, di ko pa nga nalinis yung <laughs> yung instructor, hindi pa nalilinis kasi nga takot akong takot akong ano, takot akong umakyat. Kaya ayan. So, update update tayo ngayon. Ito yung nangyari. Ayan yung mga gamit namin, kita nyo yan. Mm. Nakatakip pa. Kasi pag ito na, pag ito na ang ano, ito na ang, pag nandito na siya, itong mga gamit dito, iuurong dito. Kaya ito guys, kapag natapos na itong pinturahan, bukas iis-is na niya. Tapos pagkatapos niyang mapinturahan, ang itim ko talaga. <laughs> Pagkatapos niya mapinturahan dito, ito yung isusunod niya. Yan. Pagkatapos dyan, ito yung isusunod niya. Kaya sabi ko sa kanya, uunahin muna kasi ang hirap guys, hindi makaintindi ng English at hindi rin masyado marunong. Sabi ko sa kanya, tapusin lang muna niya ito para may mapaglagyan kami ng gamit papunta naman dito sa kabila. Kasi ito pa guys, ito pa. Gagawin pa niya yan. Kailangan niyang matapos ito dito para ang mga gamit niyan dito, ayan oh, hindi pa natak, ano, hindi pa na, hindi ko natakpan ito dito. Ito lang yung hindi ko natakpan. Takpan ko siguro ito.
Ito, pag urong dito, dito naman sa kabila. Kaya, siksika naman sila dito. Tapos ito pa. Ito pang gamit dito, iurong din papunta dito kapag natapos yung dito banda. Yan. So, ayan lang, update-update tayo sa ngayon. At uh, wala kasi kaming ibang makuha guys. Kasi yung kinuha namin una guys, hindi nga, hindi nga siya talaga mapagkaanuhan. Hindi kagaya nito na is-isin man niya lahat, gusto niya matap, is-is kaagad lahat, ganun. Hindi kagaya nung isa na pakunti-kunti eh. Kaya ayan. Tsaka yung tao na yun kasi guys, nagtatrabaho din pala yun. May trabaho din. Tapos, ito kasi, ito kasing uh, asawa ng Pinay, wala kasi siyang trabaho. Kaya ayan, siya yung kinuha namin. Ayan guys, napinturahan na yun doon. Papakita ko sa inyo guys ah. Ito, napinturahan na. Ayan. Hmm. Ito dito banda, meron siyang, ito banda, merong ano eh, hindi niya natanggal. Kaya ayan, nakita niya natuklap dito. Ito, mga tuklap-tuklap, pinag-aanuhan niya. Nilagyan niya ng tapal. So bukas, iis-isin uli para pinturahan uli. Yan. Kita nyo guys, yung tubig namin guys, pinapasok na namin. Kasi ang tubig namin dati dito sa ilalim sa kalagitnaan. Ngayon, magkatabi sila ng uh, hose doon sa kapitbahay. Tuwing gagawa yung kapitbahay guys, yung amin din butas. Kaya ang ginawa namin, pinasok namin ngayon yung water pipe namin sa loob. Ayan, nakapasok yan. Kaya ayan, ito. Bumili kami ng tatlong pintura nga pala nung anong araw ba yun? Ngayon, naalala ko pala na kailangan namin ng uh, puro dilaw kasi yan, dapat pala dalawa lang, ano, at dalawang, sorry guys, ang dami talagang ano, basura pa. Dapat dalawang ano lang, container, kasi nga ito nga, balak namin ito purple dito talaga guys, kasi nga ang nangyayari kasi dito guys, ito banda, ito, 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 ito yung nagmumofa talaga siya hanggang dyan sa baba. Tapos may portion dito na nagmumofa, ayan, yung mga parang nakakapalan, nagmumofa yan. Kaya ang sabi ko sa asawa ko, once na magmumofa yan, pag hindi natanggal, pipinturahan ko ng itim. Yung sabay pabiro ba? Tingnan nyo, oh, tingnan nyo, oh. Ayan, oh. Lumabas na yung mofa niya, oh. Hindi pa nga tuyo, ha? Ayan.
Inulit. Ay, hindi pa tuyo talaga siya. Yan oh, may mufa. Paano, paano nagkamufa yan? May mufa. Siguro tinapalan niya. Kaya basa. Tuyo na yan eh. Tinapalan siguro niya uli. Ayan, so, yan na nga ano. At, uh, ang dami pang gamit tong sa ilalim oh. Ayan. Diyos ko. Matatapos na rin ito guys, dahan-dahan. Kaya lang, ang gusto talaga dito guys, purple na lang, yung dark na purple. Para, halimbawa, lalabas man yung itim, i-scratch lang siya, tapos aanuhan na lang, uh, pipinturahan uli. Kasi nga, ano nga siya guys, yung, yung pagdilaw kasi, yung ano, yung tawag din eh, yung lumalabas na mufa dito, itim na itim talaga. Kaya, try naming magkukulayan ito ngayon dito ng dark, yung dark purple. Yan. Dito lang banda. Ito, so. Ayan pa oh. Hmm. Yung mga gamit namin siksikan doon. Ang hirap pag gumawa ng ano, pag ganito. Mahirap. Pasensya na kayo guys at kalat. Kalat yung loob namin. Ayan, labas muna tayo. Sisilip tayo sa labas. At hindi nga ako makalabas-labas dahil nga dito sa gumagawa ngayon sa bahay. Ayan. Kauulan lang guys. So, kita nyo yung ano. Kauulan lang. Hmm. Umuulan. Grabe ang ulan. Order nga pala ako ng folding bed for the meantime kasi kailangan nga ipa naka nung pi, nung tinapon ko yung bed na ano <clears throat> tinapon ko kasi yung bed na binili nung anak ko, bunk bed, tapos merong kalahating natira, tapos medyo hindi kasi maganda ang pag-ano ng screw, so pinatapon ko. Ngayon nag-foam na lang siya. Ngayon yung foam kinuha naman ng anak kong lalaki at uh, pinalit niya yung foam na manipis. Ngayon, so umorder ako ng folding bed for the meantime lang guys, kasi nga <clears throat> nang dahil nga sa sitwasyon dito, kailangan unahin muna ito bago ako bibili ng sofa bed at kailangan malipat muna dito. Ang dami pa guys, ang dami, kaya folding bed ang <clears throat> Folding bed muna ang kinuha ko sa ngayon. Kaya ayan, tumawag at aantayin natin. Tumawag siya. Antayin natin.
Later.
Guys, nandito ako sa labas ngayon at inaabangan ko nga yung ano, tawag niya uli. Tapos nandoon pa naman yung, dito kasi siya dadaan, oh. Nandoon yung phone. Bibit-bitin ko yung phone kasi yung phone mahina din yung ano. Nandito na guys. Okay. Ayan, nandito na yung ano, deliver namin. <clears throat> Ayan. Alright. Ah, this is big.
Right?
Alright.
Okay, thank you.
Okay. Okay. Bye. Guys, at uh, ito nga yung total receipt, oh. Okay, bye-bye.
Okay, madam. Bye.
Bye. Ayan. Malaki pala siya. Parang ano din siya, parang... Uh... Day! Tabangi ko alsa! <clears throat> Malaki siya, oh. Yan guys, nandyan na siya. Malapit na matapos. <laughs> Ayan. Tapos, eh, dito. Tsaka dito. So, babalikan natin yan mamaya at uh, titingnan natin kung anong sunod na gagawin niya. Guys, nandito na siya. Papasok na siya dito. Ayan, no. Medyo na ano na yun dyan. Linis-linis na konti. Ayan. What's, eh, that's before when there is the, I don't know what's that exactly. Why there is, oh, I don't know what's that.
This one? Yeah.
For the lights also? No.
Vite, vite.
Ah, vit.
I take it off.
Yeah, it's better.
Lights.
Hmm?
Lights again.
Again.
Hmm.
Eh, for the lights.
I see in this one, uh, no longer right.
Hmm.
<laughs>
<laughs> It's hard.
I leave it like that, but I do it.
Yes, cover.
I like I do it, it's not because so I take it off, you know, no, nothing, I don't do it.
Mm.
I don't do it. Nothing. Also, like this, uh,
Mm.
also,
Medyo matibay ang simento dito, guys.
hmm.
Kaysa dito, kalahati dito hindi. Kasi nagmomofa nga siya.
Yeah.
Yan o. Dito, yan o. Yan dito, nagmomofa.
Yeah. Sister.
Mm-hmm.
The yellow on my empty, no? That one.
Ah, the yellow.
Yeah. That one is there.
That's the, I think the paint, paint before.
Uh,
Yellow paint before. So, babalikan natin mamaya, guys, kung ano na yung sunod na proseso niya. <laughs>
yeah. Sometimes it's a sometimes no.
Mm.
Yeah.
That one na. Upper.
Oh,
I think so. It's not. Oh no, it's hard. You just scratch that one.
yeah.
Mm.
Broken is up.
Mixing. You're mixing.
Yeah.
You're mixing. Mix.
I do this.
Eh, oh, ito Ang gulo na. Ayan guys. Malapit na siya ma. Malapit na matakpan lahat guys.
The other side.
Ayan. Ito na lang dito. Tapos yun doon.
Do it.
Tapos yan. Nandito sa taas. Ayan.
I'm coming back the other side.
Ano na. It looks like broken. No?
Again.
Mm.
Crack.
Mm. Crack.
Where is it?
Adero. Ah, crack.
The hole.
Mm. Crack.
Let me see it. Diġà għamilta. Għax it's a fit.
Nag-crack siya guys. So. Mm.
Here yeah.
Mm-hmm.
No crack.
No.
Uh, hole. Do it repair again. Not crack. Għax it's a fit, eh?
Mm.
What will do it?
Gulo ng loob namin guys. Kasi medyo ano pa. Kailangan tak takpan siya.
Crack.
Mm.
Another hole. No, no, nothing. Okay, if you do it. Oh, no, like this we do it. Uh, yeah.
Mm-hmm, mm-hmm.
Okay, this one, we do it line and
Andun pa.
It's a hole here.
Mm-hmm.
Do it the pencil.
Yan guys, ilalagyan muna ng tubig bago ilagay yung ano, semento. Yung pang, pang ano bang tawag nito? Plastering.
Do it here.
Guys, malapit na matapalan lahat. Ayan. Okay na siya tingnan, ano. Okay na rin dito. Ayan. Guys, uh, talaga hindi siya, hindi siya marunong guys kasi tingnan nyo, may butas-butas, oh. Hindi plain ba? Hindi maganda ang pagkagawa, pero sige na lang. Kasi wala kasi kaming makukuha. Yun kasi yung gumagawa dito dati guys. Maganda siya, pulido, kaya lang ginagamit, parang ginagamit niya yung utak niya para ano, yung kumbaga wais siya ba na ginagawa niya dahan-dahan, hindi, hindi siya nagmamadali, pero pulido naman. Kaya lang binabagalan niya guys yung paggawa niya. Ito naman mabilisan, pero tingnan nyo, hindi maganda. Parang kumbaga rocky road. Yan o, may mga lubak-lubak, hindi talaga siya ano, pulido. Ah, hindi mag, hindi plain, hindi ano. Kaya kumbaga pagtiyagaan lang <laughs> kasi walang ibang makita. Ayan. Hmm. Hindi siya pulido. Kaya ayan. Pangit-pangit ang gawa niya. Pero sige na lang kasi walang ibang makita eh. Wala tayong magawa dyan. Tiyaga-tiyaga na lang. Ayan. Pinalagyan din ito. Tapos ang daming ano dito. Yan ngayon. Pinunasan ko guys kanina kasi ang daming nakakalat dito. Pinalagyan nga ng takip tapos ganun pa rin, ang daming nakakalat. At, ayan. At saka Mm-hmm. Kaya ayan, tatanggalin ko na naman yan kasi masyadong alikabok.